Mabilis na umalis si Yipyang sa pinangyarihan, bumalik upang sabihin, si Sect Leader Li ay nakatanggap ng isang suntok ng ganoon, kaya sa tingin ko, laktawan ko na lang ang dalawa pa. Column. Nabighani si Ling Ruoshu sa aura ni Yipyang. Lumipas ang hapon ng ganoon, na may isang tao lang ang nagdusa. Di nagtagal, bumalik si Yipyang sa sect na nakapaloob sa matataas na talampas. Sobrang tahimik, kahit na umaawit ang mga ibon ng walang pagod pagkatapos lumipad hanggang sa sumakit ang kanilang mga pakpak. Dumating din si Yipyang, bumontong hininga ng ginhawa. Sa wakas, nakabalik na. Nakakapagod. Tiningnan ang pamilyar na tanawin sa harap niya, malungkot si Yipyang. Seryoso, bakit gumawa ng sect na ganoon kalalim sa bundok? Ngunit may mas nakakapanghina pa na naghihintay sa kanya. Tiningnan ang kapos-palad na pinto na puno ng tagpi-tagpi, nagreklamo si Yipyang. Sa tuwing nakikita ko ang pintong ito, hindi ko mapigil ang gustong basagin ito ng piraso-piraso. Lumabas na ang pintong ito ay siya mismo ang Sumira sa tuwing bumabalik siya sa sect. Ang pinaka-nakakasakit ng ulo ay ang pagbukas ng pinto. Sobrang laki at mabigat nito na hindi ito mabubuksan ng ordinaryong lakas. Sa totoo lang, ang pinto sa sect ni Yipyang ay hindi inilaan upang buksan. Noong huli, ginamit niya ang Elementary Level one hundred Following the Water's Flow Technique at direkta nitong nabasag ang pinto, nakakuha ng halos kamatayan na paninisi mula sa matandang lalaki. Pagkatapos magpumilit ng ilang sandali, pumasok siya sa kanyang sariling kakaibang paraan. Ang pagbalik sa sect ay nangangahulugang pag-akyat sa mga pader na parang isang magnanakaw. Tiningnan niya ang desyerto na paraiso sa harap niya at sinabi sa sarili, medyo malungkot sa ganito kalaking lugar, wala man lang daga ang darating upang samahan ako. Ang mga kalye ay desyerto, o akala niya. Tamang-tama, isang masiglang ingay ang nanggaling mula sa kabilang panig ng pader. Narinig ito ni Yipyang at agad na nahulaan kung sino iyon, malungkot na sinasabi, nagsisimula na naman ang kalokohan niya. Kailangan kong asikasuhin siya ng kaunti. Ang tunog ay nanggaling mula sa G M Mahal. Ginamit niya ang puwersa upang buksan ang pinto at ito ay kasing dilim ng tinta sa loob. Ito ang kulungan ng Yipsek. Sumigaw ang Green Monster, sobrang abala ngayon. Mag-ingat kayong lahat. Ang mga ghosts ay nakakulong ngunit gustong-gusto ng Green Monster na magchismis, sobrang nababahala na mukhang ininas niya ang isa pang disciple ngayon. Huminto si Yipyang sa harap ng isang selda. Tiningnan niya sa loob at pagkatapos ay nilakasan ng boses, iligtas mo ang iyong enerhiya. Ang iyong pag-iyak ay hindi makakapang-akit ng sinuman. Ako lang ang tao dito. Ang bundok ng pagkain sa mesa ng maliit na demonyo sa loob ay hindi man lang ginalaw.
Lahat ng mga bilanggo sa loob ay nabubuhay na parang mga hari at reyna, at nagdudulot pa rin sila ng gulo. Nakasabit sa itaas ang isang talisman. Nagmaktol ang maliit na demonyo, hindi naman sa gusto kong kumain ng tao, gusto ko lang lumabas at mag-chill. Siya ay isang maliit na fox spirit mula sa U-System. Tingnan mo kung gaano siya kahabag-habag na umiiyak. Ang pagkakulong dito ay sobrang nakakabagot. Anumang kasarian ay mahuhulog doon. Sumagot si Yipiang, nababagot, ha? Kung gayon, isipin mo kung gaano karaming tao ang sinaktan mo para makulong ka rito. Humagulgol ang maliit na demonyo, pero nagbabago na ako ng masunurin. Hindi mo nga kayang pakainin ang sarili mo, mas mabuti pang pakawalan mo ako. Casual niyang kinuha ang isang merienda at matatag na sinabi, huwag. Ipinangako ko sa matandang lalaki na hinding-hindi kita hahayaan na makatakas. Biglang tumigil sa pag-iyak ang maliit na demonyo, nakatitig ng blanko. Ginamit ni Yipiang ang mga masasarap na treats para bolahin ito, itigil mo ang pag-iisip tungkol sa pagtakas sa lahat ng oras. Maangin at maulan sa labas, hindi ba mas mabuti ang libreng merienda? Lumukso ito pasulong, nagpapakyut at nagmamakaawa, magiging mas masunurin ako. Kailangan ko lang ng merienda. Pakawalan mo na ako, pakakasalan kita. Sobrang cliché. Umupo siya para makipag-usap dito. Bobo ba ako, maliit na fox? Hindi ako ganoon kadaling lokohin. Nagsimulang gamitin ng maliit na demonyo ang kanyang lihim na sandata para linlangan siya, dummy. Seryoso ako, tumakas tayo ng magkasama, magkakaroon tayo ng maraming anak. Naisip ko na ang pangalan para sa ating panganay. Nagbago ito sa mas nakakapang-akit na alok, o kaya, serbisyuhan mo ako sa loob ng tatlong taon at magagawa kitang top on it sa iyong master. Hindi man lang kumurap si Yipiang sa mga fox tricks na ito, itago mo ang mga tricks mo. Isang nine-tailed demon fox na minsan ay sumira ng isang dinastiya, huwag mo nang isipin na magdulot ulit ng gulo sa sangkatauhan. Nang makita na hindi ito mapapanindigan, tumayo si Yipiang upang umalis, manatili ka lang dito ng payapa para sa akin. Naglakad ng totoo, bumalik siya at diretsyong sinabi ang isang masakit na katotohanan, habang buhay. Tamang-tama, isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw mula sa loob ng kulungan. Nagbago ang maliit na demonyo sa anyong tao. Nagmura siya, ang mga tao ay sobrang bobo. Naisip niya na ang moto sa buhay ni Yipiang ay katawa-tawa. Iniligtas ka ng matandang lalaki minsan at gusto mong ikadina ang iyong sarili habang buhay.
Nagsimulang mang-aral si Yipyang sa Fox tungkol sa buhay, mali ka. Pumayag akong manahin ang sect na ito hindi lang dahil iniligtas niya ako, kundi dahil iginagalang ko ang kanyang mga prinsipyo. Nagtrabaho siya sa buong buhay niya, determinado na buhayin ang sect na ito. Sumang-ayon ako sa kanyang tapang at pagtitiyaga. May sariling landas si Yipyang. Sinabi niya, kaya dumating ako sa mundong ito nang walang anuman at nagpasya na manahin ang kanyang landas upang ang sect na ito ay makatayo ulit sa pagitan ng langit at lupa. Pinilipit ng fox ang isang hibla ng buhok ng walang galang, sinasabi, tumigil ka sa pag-aastig sa harap ko. Hindi mo ako papayagan na lumabas, ha? Ginugol ang lahat ng kanyang transformation magic, nag-aatubili siyang bumalik sa kanyang cute na anyong fox. Gusto pa rin niyang tumakas. Galit siyang sumigaw, kung hindi mo ako papayagan na lumabas, makakalabas ako mag-isa. Umupo siya ng nakasalampak sa silya na gawa sa dayami at malakas na sinabi, lalabas ka kapag nangyari iyon. Si Yipyang ay natutulog ng mahimbing hanggang sa sumikat ng maliwanag ang araw, kumakain ng kanin at umiinom ng tsaa hanggang sa sikat ng araw ay nagpasikat sa kanya bilang isang masayang Yipyang. Sa wakas ay iminulat ni Yipyang ang kanyang mga mata. Umaga na pala, nagunat si Yipyang at tamad na bumangon, bumantong hininga, antok pa rin. Napakagandang panahon ng walang desisyon. Nagpatuloy si Yipyang na humikab ng nakanganga. Perpekto para sa pagpapatuloy ng tulog. Biglang may dumating na boses na nangaral mula sa labas, sa ganito ka, paano mabubuhay ulit ang Wuji Sect? Nagulat si Yipyang. Nakatitig siya ng blanko sa direksyon ng boses. Nagpatuloy ang nilalang sa kabilang panig, ganito ang hitsura nito, lumabas na isa itong maliit na ibong itim, perpekto para lutuin sa lugaw. Walang galang nitong sinabi, ang Wuji Sect ay nakatadhana na iwanan sa iyong mga kamay. Sawang-sawa na si Yipyang sa buhay. Malungkot siyang umupo at sinabi, maaari ba itong mabuhay ulit sa pamamagitan ng hindi pagtulog? Bukod pa, ibon ka lang na pinulot ko sa daan, hindi alam ang pinagmulan, huwag kang makialam sa buhay ko. Sobrang pretentious ng ibon na ito. Agad itong nagalit at sinabi, sige, hindi ko na pamamahalaan ang mga account ng sirang sect na ito. Ikaw na ang bahala sa mga turo ng ninuno at mga patakaran ng sect mo. Ngayon, opisyal na akong nagbitiw bilang sect manager. Nasa kamay na ng ibong ito ang lahat. Natakot si Yipyang na magkawatak-watak ang mga bagay-bagay, kaya umatras siya, nagkamali ako. Nagkamali ako, Divine Bird, alam mo ang lahat sa ilalim ng langit. Dumapo ang ibon sa sanga at tumawag pabalik, mabuti na alam mo na mali ka. Tandaan, mayroon tayong transactional relationship. Tutulungan kitang pamahalaan ang mga bagay-bagay sa loob ng tatlong taon, tutulungan mo akong tuparin ang isang hiling.
Tumango si Yip na parang isang tumutukang manok. Oo, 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 kaya batiin mo ang bisita. Nang marinig ito, nagulat si Yip Yang. Malabo niyang tinanong, ang sect na ito ay walang ni isang multo at sinasabi mo na may mga bisita tayo. Ibinigay ng maliit na ibon ang sitwasyon at hamyuni, sa labas ng bundok, isang grupo ng magagandang babae ang sumisigaw na sumali sa sect na ito. Mas walang silbi si Yip kaysa sa isang lumpo. Sinabi niya ng walang kagustuhan, Diyos ko. Dumating na talaga sila sa pintuan. Para silang isang multo, sobrang bigat ng aking mga talukap ng mata, hindi ko na kayang pigilan. Hindi ako makikipagkita sa anumang bisita. Malalim na pinanood ng maliit na ibon ang mundo, nag-aalala, hindi ka ba palaging naghahanap ng mga angkop na disciples? Ang mga cuties na ito ay direktang inihahatid sa iyong pintuan at ayaw mo sila. Sobrang kaina-hinala, ayaw makinig ni Yipyang. Nagpanggap siyang patay, inilibing ang kanyang ulo. Natutulog ako, hindi na makapagsalita. Iniwan ng maliit na ibon ang isang balahibo at lumipad palayo, kahit ano pa, gawin mo ang gusto mo. Ayaw harapin ni Yipyang ang katotohanan. Tinakpan niya ang kanyang ulo at sinabi, ay ignore mo lang sila, magkakalat sila sa kanilang sarili. Tama, iyon ang tiyak na mangyayari. Ang grupo ni Ling Ruoshu ay nakaluhod pa rin sa labas, gustong humingi ng pakikipag-usap. Nagliliwanag ang kanyang mga mata sa determinasyon, iniisip, sect leader, kung hindi ka lalabas para makipagkita sa amin, hinding-hindi kami aalis. Nakaluhod hanggang tanghali, kahit na sinusunog ng araw ang kanilang mga ulo, hindi sila umalis hanggang gabi. Nagsimulang bumalik ang mga ibon sa kanilang mga pugad at ang mga taong ito ay walang tahanan na babalikan. Kaninong kasalanan ito? Naglakad pabalik-balik si Yipyang. Determinado siyang hindi papayagan ng mga babaeng ito na pumasok. Isang linya ng mga tao ang nakaluhod mula sa unang hakbang hanggang sa huli, ang kanilang mga mukha ay puno ng pawis, ang kanilang mga binti ay halos bumigay. Sect leader, mangyaring lumabas at makipagkita. Na si Susha ay lumuhod hanggang sa magkaroon siya ng slip disc at pagkatapos ay sinabi, Senior Sister, isang buong araw na kaming nakaluhod at hindi pa rin lumalabas ang sect leader para makipagkita sa amin. Ibig sabihin ba nito ay ayaw niya sa amin? Ang Evildor ay talagang nasisiyahan, nakaupo sa bubong na kumakain ng hapunan, bumubulong, sa wakas naiintindihan. Lubos na optimistic si Ruoshuo. Talagang pinagkakatiwalaan niya ang kanyang sariling paghuhusga. Ang sect leader ay isang otherworldly expert, ang pagre-recruit ng mga disciples ay tiyak na magkakaroon ng walang katapusang pagsubok.
Kailangan nating palakasin ang ating mga isip at hinding-hindi tayo dapat mag-alinlangan. Naisip din ng maliit na babae sa likod niya na totoo iyon. Nagsimulang masama ang pakiramdam ni Hindi niya inaasahan na ang mga desperadong babaeng ito ay ganoon kitigas ang ulo. Diyos ko, hindi naman sila nagpaplanong lumuhad habang buhay, di ba? Walang hiya si Piang na kumain ng candy para tingnan kung sino ang mas mapilit. Kahit ano pa, kahit ano pa. Busog. Pagkatapos ay ibinuka niya ang kanyang mga pakpak upang bumalik sa kanyang pugad, pabalik sa pagtulog. Noong gabi, nagsimulang umulan, kumulog at kumidlat. Ang maliit na ibon na nakadapos sa sanga ay sinabi, umuulan ng malakas. Medyo nag-alinlangan si Piang. Bumulong siya, alam kong lahat sila ay martial artists, hindi sila magkakasakit sa kaunting ulan. Huwag kang mag-alala, walang masabi ang ibon. Pinanood lang nito ang malakas na ulan. Si Piang, na puno ng iniisip, ay nakatulog. Ang mga babaeng ito ay sobrang masama. Kailangan kong isipin ang isang paraan para sumuko sila. Sakit sa ulo ang mga matitigas na babaeng ito. Nakaluhod sa buong magdamag sa gitna ng hangin at ulan, na may kulog at kidlat sa itaas. Ngunit sila, mula sa matatandang babae hanggang sa maliliit na bata, walang sinuman ang gumalaw. Pagkatapos ng ulan, lumiwanag muli ang kalangitan. Malalaking puddles ng tubig ang nanatili sa lupa. Si Roosho ay basa na parang nalunod na daga, nakaluhod pa rin ng matigas ang ulo sa lupa. Ang kanyang mukha ay pagod ngunit ang kanyang mga mata ay nanatili na walang pagbabago. Ang maliit na junior sister na si Susha ay malapit nang magkaroon ng malaria. Ang ulan ay talagang hindi napapanahon. Sobrang lamig, sobrang lamig. Hindi man lang humanggal si Ling Roo. Determinado siyang sumali sa crappy sect na ito. Malakas na hangin ang humahampas, nagkakalat ng mga dahon saan man. Si Piang na nakatayo sa bubong ay bumantong hininga, ayaw pa rin nilang umalis. Hindi ako makapaniwala sa mga chicks na ito. Kapag nagsimula na silang magalit, wala na silang pakialam kung sino ang kanilang ama. Umikot si Piang, nagpapanggap na bulag. Kung hindi nakikita, hindi iisipin. Kayo, magdusa ng dahan-dahan. Tamang-tama, may naramdaman na kakaiba si Piang sa likod niya. Naramdaman din ni Ling Rousseau ang kakaibang pakiramdam. Hindi ito maganda. Ang mga puno sa likod nila ay biglang dumilim. Alam ni Piang na may masamang mangyayari. Bumantong hininga siya, nako, seryoso ang killer intent na iyan.